Ba't umiiyak na si Lola?
Siyempre, sir, sa hirap ang buhay ko.
Hmm, mahirap ang buhay. Ayan mga kababayan, si Lola nakakaawa naman. Oh. Gawin na natin five thousand, Lola. No? Para makabili ka ng ulam mo. Lola, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Kumusta po kayo dito, Lola?
Ito, sir. Mahirap ang buhay.
Ano bang ginagawa nyo?
Nag, nagtatanim ako, sir, ka.
Mabubuhay pa ba yan?
Mabubuhay siguro, sir, pag madidiligan.
Kapag madiligan, eh para patuyo na eh.
Pwede pa to, sir.
Ha?
Pwede pa.
Pwede pa. Ay, siguro nga, no? Pag naulanan.
Oo, sir.
Ano pala pangalan ni Lola?
Darlena Kalikdan, sir.
Darlina.
Oo, sir.
Bakit Darlina?
Kasi yun ang pangalan ng magulang ko noon.
Ah, ilang taon na po ba kayo?
Magsi sixty-eight na, sir.
sixty-eight. Hmm, kumusta buhay dito?
Mahirap, sir.
Ay, bakit mahirap?
Nakikiupa lang magtahi kung minsan ng screen.
Nakikiupa ng
Magtahi ng screen.
screen.
Oo.
Para sa iyo, screen po.
Para doon sa dagat.
Ah, para sa dagat. Oo, kasi mga tabing dagat dito eh, no?
Opo.
Asawa niyo po?
Wala na, sir. Namatay na.
Ah, solo na. Ah, mga anak po. Ilan anak niyo po?
Tatlo, sir.
Tatlo. Ah, sakto lang, konti lang. So, tatlo lang anak. Sakto-sakto lang ang dami. So, maganda ang buhay.
Hindi naman, sir. Ah, kasi mayroon naman silang pamilya.
Ah, may mga pamilya na. Eh, kayo sixty-eight years old, hanap buhay ninyo, makiupa-upa.
Oo, sir. Oo, sir.
Buti malakas pa kayo.
Kahit kung minsan, sir, humina, edi magtiis ah, para ano, makapaghanap buhay ng pag, para sa sarili.
Ah, saan kayo ang bahay niyo po? Ito.
Ito, sir, yung maliit.
Ikaw lang mag-isa dyan?
Oo, sir.
Bakit mag-isa ka lang?
Kasi, sir, ano, malapit naman ng mga anak ko.
Ah, malapit lang naman. Pero maganda, Lola, sa anak ka na lang kasi sixty-eight para may kasama ka na sa buhay.
Sana, sir, kasi siyempre, <clears throat> ano naman, kung kaya ko pa maghanap-hanap buhay, may mahirap naman, sir, na umaasa, ta may pamilya na sila.
Hmm, ay ganun ba yun? Pagka may pamilya na yung anak?
Siyempre, mahirap naman umasa, sir.
Bakit?
Siyempre, may anak sila, nagpapaaral sila.
Hmm, nagpapaaral. Oh. Di bale, at least malakas pa, no? Pero siyempre, iba pa rin, Lola, na ano, may kasama ka sa buhay, may kasamang ano.
Antipali, sir, ta malapit naman sila.
Ah, malapit naman. Oh, sige.
Kung may nararamdaman ko, andyan naman sila.
Andyan naman. Okay, maswerte ka, Lola. Mababait yung mga anak mo po.
Mabait, Naman sila, sir.
Oh, okay.
Pero sa hirap ang buhay, ganun din talaga.
Oh. Ah, ganun talaga kasi mahirap ang buhay.
Oo, sir.
Hmm. So, yun, ganun lang yung makikiupa-upa ang income. Ano ba hanap buhay ng mga anak nyo?
Nasa dagat, sir.
Ah, sa dagat lahat. Hmm, yun mga kababayan, mga kabarangay. Si Lola po na nadaanan namin dito eh, tatanim ng ano? Ano yan, yung kamuti, ano?
Kamote, sir, para hindi nabibili ng kunti ng gulay.
Kamuting bag. Oh, pag naka, ano na, oh,
Pag naka, nabuhay.
pag ulam sa umaga.
Oo.
Sige Lola, salamat ha. Pinasyalan lang kita. Bigyan kita ng ano Lola. Ah, pambiling pang merienda mo po. No? O, kamay mo Lola. three thousand Lola. No?
Salamat po, sir.
O, ah?
Salamat.
Oh, sige po. Ayan. Ingat ka po Lola ha.
Sana, opo, sir.
O, ano?
Sana tulungan lang ko, sir.
Ha?
Salamat, sir, sa tulong niyo sa akin.
Ay, bakit? Ba't umiiyak na si Lola?
Siyempre, sir, sa hirap ang buhay ko.
Hmm, mahirap ang buhay.
Oo, sir.
O, sige po, basta pasalamatan lang natin. Thank
Katatapos ko palang nagkasakit, sir.
Ha?
Katatapos ko lang nagkasakit, sir.
Katatapos nyo lang nagkasakit. Bakit? Ano nangyari?
Nag- Nag-uubo ako noon dahil sa, ano, siyempre magtatrabaho ako. Naulanan ako, yun, nagkasakit ako. Dalawang linggo.
Hmm. Oh, huwag ka na magpaulan. Nagsasaing ka pa ba mag-isa dyan, Lola?
Oo, oo, sir.
Hmm. Kaya pa magsaing.
Kaya pa naman, sir.
Hmm, kaawa naman si Lola mga kawain mag-isa. Magluluto pa. So anong gagawin mo sa pera, Lola, sa three thousand?
Pambili ko, sir, ng pagkain at saka yung kailangan ko sa bahay.
Gaya ng?
Gaya ng bigas, yung gamot, vitamin ko, sir.
Mm, uh, oh, bigas. May bigas ba tayo doon? May bigas pa ba? May isa? Pakuha nga isa. Yan.
Pambili ko na.
Wait lang, Lola. May nakabalot akong bigas doon. Kaya lang five kilo na lang yon. Pwede ba yon?
Oo, sir.
Para hindi mo nabilhin.
Oo, sir.
Magkano ba ang bigas dito, Lola?
forty-five ata, sir.
Magkano po? Ah, forty-five.
forty-five isang kilo.
Umura ang bigas dito kung forty-five.
Isang kilo.
Isang kilo.
Oo, sir.
Bumibili ka ng bigas mo, Lola.
Oo, sir.
Tag ilang kilo pag ikaw bumili?
Pag ako, sir, dalawang kilo, ganon, eh, mga tatlong araw ko na, sir.
Ilang araw mo na yon? At tatlong araw. Oo, kasi unti-unti la rin, no?
Unti na, sir.
Anong ulam ni Lola mamayang gabi?
Wala pa akong alam, sir.
Mm-hmm.
Pag ano, sir, kukuha ka na lang ako ng dahon ng malunggay, eh, gulay ko na lang.
Gulay.
Oo, sir.
Yan mga kababayan, si Lola nakakaawa naman. Oh. Gawin na natin five thousand, Lola. No? Para makabili ka ng ulam mo.
Salamat, ah, sir.
Mm-mm.
Pagbili ko na, sir, sa pagkain ko, sa gamot ko.
<laughs> Umiiyak si Lola, mga kababayan. Ayan, ito Lola, may bigas pa tayong kaunti dyan.
Mata- Tulong niyo sa akin, sir.
Opo, bigay ng Panginoon yan, Lola. Ha?
Oo, sir.
Gusto ko masaya ka sana, napasaya ka namin sa hapon na ito.
Oo, sir. Maraming salamat po, sir, sa inyong lahat.
Oh, walang ano man. Sige Lola, alis na po kami. Ingat ka parati, ha? Ayan mga kababayan, mga kabarangay, simple lamang po pero
Tulong niyo, sir. Salamat.
mm simpleng-simple lang po yung mga binibigay natin pero walang paglagyan ang kaligayahan, lalong-lalo na kay Lola na wala nang uh, tumutulong kumbaga sa hirap ng buhay. Andyan naman ang kanyang mga anak pero ay, ayon sa kanyang mga kababayan, mahirap din ang buhay nila.
Matagal, matagal na na, na mat-
Kaya salamat, thank you kay Lord at thank you sa lahat ng mga taga-subaybay natin dahil uh, mas marami tayong natutulungan. Ayan.
Oo, sir.
So thank you so much po. Bye-bye po Lola.
Oo, sir, salamat.
Bye-bye po tayo Lola.
Bye-bye.
Ayan. Inaasahan mo ba Lola na may blessing na darating sa araw na to?
Oo, sir.
Oh, very good. <laughs> Ah, sa awa ng Panginoon.
Sa awa ng Panginoon.
Oh, sige po. Thank you so much po.
Sa Lord, sir, ang pinakamahalaga sa tayong lahat.
Mm-mm. Opo. Sige Lola, thank you po. Ingatan mo yung bigas mo Lola. Dali mo ba mabutas?
Oo, sir. Salamat.
Opo, sige po.